Yan mga tupay, uh, ito yung huli namin lahat mga tupay.
Ilan pa po yung huli, oh. Ay, grabe po.
Yan ang huli namin lahat ngayon mga tupay.
Ayan po ang isda.
Mga tupay, uh, pauwi na kami mga tupay. Nakasakay na kami ngayon dito sa bangka mga tupay. Yan si pare. <laughs> Napagod si pare. <laughs> uh, ngayon mga tupay, papakita namin sa inyo mga tupay kung uh, gaano karami yung huli namin. Sa yung mga video natin mga tupay na na i-upload kanina ay yung iba hindi ko na na-videoan. Kasi pati ako namimingwit mga tupay, hindi ako makabidyo eh. Wala akong setup na para tuloy-tuloy yung video natin mga tupay. Kaya mamaya mga tupay, pakita namin kung gaano karami yung huli namin mga tupay.
Guys, saan po kami nagpupwesto? Dito lang pala oh, sa may buhayang bato. Grabe po ito.
<laughs> Yan mga tupay, uh, ito yung huli namin lahat mga tupay.
Ilan pa po yung huli, oh. Ay, grabe po.
Yan ang huli namin lahat ngayon mga tupay.
Ayan po ang isda po sa buhayang bato.
Yan oh. <laughs> Nasa twenty kilos siya.
Kung saan pa ho kami nagpupunta.
Nay, pili ka na eh.
Ayan po. Pwesto kami sa ilalim, binunot po kami ng sarili.
<laughs> Grabe, dami oh.
Ayaw, wala pong nangyari.
Pili ka naman.
Yan ang huli namin lahat mga tupay.
Pero ito po, sa buhayang bato lang.
Kaya yung mga pagpipimingwit ko mga tupay, ay yung iba hindi ko na na-video dahil mga tupay, dahil pati ako uh, namimingwit din.
Grabe.
At uh, talagang hindi ko mabidyoan dahil pati ako nag-enjoy na sa pamimingwit <laughs> mga tupay. <laughs> Eh, di pare. Saka si may na meet tayo itong vlogger rin mga tupay. Ano pala yung ano mo, bro?
Please, cover lang po. Ayan, grabe po yung isda na ito.
Ayan, Super Love. Yan ah.
Tilapia po ng buhayang bato po ito.
Yan. <laughs> Ganun karami yung huli namin mga tupay.
Kung saan saan pa ho kami nagpupunta, dito lang pala sa buhayang bato.
Oo, dito pinakamarami talaga.
Salamat sa Diyos mga tupay.
Ito po talaga, ang dami oh.
At uh, marami rin mabibigyan din namin yan mga
Lalo na pag yung mainit.
Di marami rin po kayo dalampain, no?
tupay. Kung sino may gusto.
Oo, marami.
Grabe.
Pili, mami, pili. <laughs> Oh.
Ayan, pili.
Ito pala yung na-meet nating uh, isang vlogger din mga tupay. Uh, kanyang YouTube channel ay Friends Paberlan. Ayan. Uh, binigyan tayo ng ticket. Uh, yung sticker niya mga tupay. Tayo wala tayong sticker. Ayan siya mga tupay. Si Friends Paberlan.
Dami po yan, no?
Shout out sa'yo, Prince. Friends Paberlan.
Apo.
<laughs> Shout out. <laughs> Uh, ito nga yung huli namin mga tupay. Ulitin ko, ganyan karami yan mga tupay.
Di pa ako umalis sa ilalim.
Ngayon lang kami nakahuli ng ganito karami mga tupay. Pero iwan ko lang sa kanila ni Daddy. Pero nung mga
Pala ho sa buhay.
Ito, tama na sa atin to.
nung hindi pa ako sumasama sa inyo, Daddy, nakahuli na rin kayo ng ganito karami.
Ah. Oo, hindi lang, hindi lang ito.
Sa pamilya.
Mga dalawang sako.
Dalawang sako! <laughs> Ah, grabe ng dami nun.
At tanong mo na eh. At malalaki ang cooler namin.
<laughs> Dalawang sako.
Sa ano pong channel nyo?
<laughs> Sa YouTube channel, Katopay Vlog. Pati rin sa Facebook, Katopay Vlog. Opo. <laughs> Yan. Grabe na rin pala yung nahuhuli nyo mga daddy, ano?
Uh,
Natin ah. <laughs>
sa inyo po, kayo po ang nakahuli niyan.
Hindi lalaki nun.
Grabe.
Ha?
Mas malalaki nga noon eh. Maliit pa nga ito eh.
Malalaki nun. Maliliit nga to eh.
Noon, ganito, ganito lahat kakalaki.
Ganyan lalaki.
Grabe.
Oh?
Solid talaga.
Bago kami.
Pangilabot naman ng isda dyan sa Buhayang Bato.
Hmm.
Mas malalaki nun.
Dito lang yan, nahuli namin mga tupay sa Buhayang Bato sa may, uh, o nga, Barangay Buhayang Bato.
Mandaluyong po, Mandaluyong.
Uh, sakop po siya ng Mandaluyong sa ano, Guadalupe yung ano, di ba?
Mandaluyong.
Mandaluyong, daan mo lang yung Guadalupe.
Guadalupe na po ito, ito.
Daan mo lang.
Oh, sakop ng Guadalupe.
Taguig po naman.
Taguig.
Taguig na to.
Oo.
Hindi po na Makati.
Opo.
Taguig na.
Ay, nagpunta po kami dito ng mga vlogger po na galing nga po doon sa Buhayang Bato.
Ay, pili-pilihan na mga tupay. <laughs> Ang dami mga katupay. Oh. <laughs>
Ang dami.
Sino po?
Gusto niyo?
Huwag kayo.
Gusto niyo ate? <laughs>
Sawa na kayo.
Ah, sawa na. <laughs> Sawa na sa kabila.
Halo-halo na yung ano dyan. May tilapia, may arroyo.
May aruyo.
Oo nga.
Hmm.
Talapia sa sa
Hindi na kayo naawa oh.
<laughs>
Buhayang Bato. Na napamilya na po, ayan. Uh, original po. Halo-halo naman po.
Ano ano na.
Okay mga tupay, uh, pauwi na rin kami mga tupay dahil hapon na. At uh, sa susunod na naman natin pamimingwit mga tupay. Uh, baka sa sunod linggo naman uli mga tupay ay uh, babalik na naman kami dito. Uh, sana ganun din karami yung mahuli natin mga tupay sa susunod. At sa doon sa pisto namin nung nakaraan mga tupay ay malinis mga tupay, walang walang uh, mga water lily. Pero hindi na kami doon nakapunta mga tupay dahil uh, nag ano nga kami, naghanap nga kami ng ibang spot. Ah, uh, kung saan, yun, nakahuli nga kami ng medyo marami mga tupay. Mga twenty kilos siguro yun mga tupay lahat. Okay mga tupay, uh, pana, salamat, maraming salamat pala sa mga bagong uh, nagpa-follow sa akin at uh, mga bais, yung tawag nito mga <laughs> tupay, yung mga bagong uh, uh, nag ano, nagsubaybay sa ating uh, mga video mga tupay. Maraming salamat sa inyo. Sana hindi kayo magsasawa mga tupay. At sa mga magpapalo uh, pa sa aking YouTube channel mga tupay, uh, Katopay Vlog pa rin. Baka po ay gusto niyo pong uh, bisitahin ang aking YouTube channel mga tupay. Maraming salamat mga tupay. At uh, sa susunod po nating pag-upload ng video, sana ay nandyan pa rin kayo at hindi kayo kayo hindi ko kayo iiwan mga tupay. At sana hindi mo rin ako iiwan. <laughs> Walang iwanan. Okay mga tupay, uh, pauwi na kami mga tupay.
Taguig na po.
Oh, yan, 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 yan.
Marami pa ng
Oh.
Bingwit lang yan, ha?
Eh, huli namin mga tupay, pambigay namin dito sa <laughs> mga katropa namin dito sa Tuda mga tupay. Para marami namang magiging masaya. Oh, yan.
Wala na kayo maduk.
Marami makatikim. Oh.
Prito natin to. Pulutan na rin to.
May nilagay akong pepe dyan, ha?
Pulutan, oh.
Baka makakuha nyo.
Meron?
Meron. Ano na lang kunin nyo, huwag yung pepe, ha?
<laughs>
Oo, oo, oo. Eh, no, yung ano, dapat bisaklatin mo na lang yung pula.
Go, go. Wag. Dukot na lang.
Dukutin nyo lang, kaya naman dukutin tama na, wag nung marami kasi marami
Yan
Sige!
tayo.
Sige.
Tama na yan.
Makakahanap tayo talaga sa
Kuha lang kayo, ikaw sir.
Oo, okay na to.
kalayaan.
Puro.
Posible.
<laughs> Sige.
Dami oh.
Dagdagan nyo.
Prito na to. Pulutan.
Dami niya, no?
Parang naman. Pulutan to.
Hindi ko rin may uwi lahat yan.
Huwag kaming.
Oo. Ah, kuha kayo.
Hoy, kuha na lang plastic mo.
Damihan yung kuha. <laughs>
Sige.
Oh, tatlong piraso. Oh.
Alam mo na, natusok na.
Ano? Kuha kayo na kuha dyan.
Sampung piso isang kilo lang yan, ha.
Dami niyan.
Oh, tapos, pag nakakatubo na kayo lahat, sige.
<laughs> Ikaw te, tilapia. Kuha na kayo dyan, oh. Libre yan, libre. <laughs>
Oh.
Oh, ayun na, oh.
Poche, dagdagan mo.
Yan natin to para Kay Ringo, dami na yung sa Ringo ah.
Hindi kasama yung biyanan.
Anli.
Kasama nga yung biyanan. Oh, biyanan, anak.
Uy, baka yung nanghuli wala nang matira.
Sige.
Sige, wala matira yan. Dami-dami niyan.
Uy, uy,
<laughs> Dami-dami niyan, wala matira.
para pantay lahat.
Hindi, kung lahat yan eh, tig isang kilo.
Oh.
Para pantay-pantay.
Mga twenty kilos yan eh. <laughs>
Pag naubos niya, ewan ko na lang sa inyo.
Oy! Oy, ako na!
Sige, wala.
Nasa twenty kilos yan, maubos ba yan?
Kunin mo na yung bal.
Sige, kuha kayo, kuha. Ay, sus.
Ba, pag naubos niya yan, di wala na sa kalayaan. Dito lang.
<laughs>
Di ba doon, marami tayo namingwit doon, no?
Oh. <laughs>
Oy, Greggy, baka makuha mo yung pepe nga nilagay ko. May pepe ako nilagay dyan, ha.
Ay, sa dulo.
Kunin mo niya isa na yung Greggy, oh. Naawa ko sa naawa ko pa yung isa na yun, ha.
Ganun mo ba? Eh, ganun mo. Tama na to.
Eh.
Uy, kuha na mo yung bilan mo.
Uy, ito, pwede na to.
Bangko lang pa yan.
<laughs> Pagkakulang mo na yan.
Kaya bibigay ko lang, namingwit kami.
<laughs>
Oh, wala na.
Eh, dami pa pala.
Ah, kukunin ko na to.
<laughs>
<laughs> Ay, mga katupay, ah, para maraming masaya mga katupay, hindi lang kami laging masaya.
Oh, sino pa dyan? Oh.
Okay mga katupay, maraming salamat at sana'y lagi kayo magsubaybay sa aking pagbablog mga katupay, sa aking pamimingwit.
Sino ba? Oh, may, may, may dito.
Kadadi, oh. <laughs>
Oo, wala pa. Huwag kumaya.
Okay mga katupay, bye bye mga katupay. Pili, dami pa oh.
Lagyan mo ng yelo.
Jo.
Yelo.